Guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ubusin yung pagkain ko. Siyempre, magdadasal muna ako. Ang pagkain ko dyan, pork chop na malaki. Tapos minarinate ko lang sa coco aminos, kalamansi, bawang, salt and pepper. Tsaka merong limang itlog. Tanong pala ni Sir Enan Enan, ito yung message niya. "Salamat, idol, sa pag-follow mo sa akin. It's my great pleasure. Wake the fuck up. Sana ma-shoutout mo ako sa iyong TikTok. Ang tanong ko lang po, paano ba mapagtagumpayan ang one meal a day? O yung ginagawa niyo po? Eh katulad ko po, trabaho ko pulis. Gamit na gamit po lagi physical, emotional po. Nakakagutom po yan, di po ba? Ano po suggestion niyo po, sir? Salamat." Yun ang tanong ni sir. Kaso hindi na ako naka one meal a day ngayon eh. Ipapaliwanag ko na lang kung bakit nagkakaganon sa abot ng aking makakaya. Sa sinasabi niyo, sir, na may trabaho kayo, gamit na gamit lagi ang physical nyo at emotional, eh lahat marami na po ang naglo-low carb at intermittent fasting at meron din silang trabaho o kami. Dahil hindi naman pwede walang trabaho dahil walang panggastos. Sa sinasabi nyo naman po na nakakagutom, eh ganun nga ho yun kapag high carb pa tayo. Pagka kumain tayo, magugutom ulit tayo dahil tinuturuan lang natin yung katawan natin magtago ng taba. Nagugutom agad tayo at yung katawan natin nanghihingi uli kasi gagamitin niya daw yun sa tag-ulan. Kaya ipon lang ng ipon. Kaya yung tiyan lumalaki. Kaya nga pati mapayat, ang laki ng tiyan. Pero kapag low carb naman ang mga pagkain ang kinain natin, ay mas matagal tayong nagugutom dahil kumbaga mas solid na gasoline yung ginagamit natin. At saka tinuturuan natin yung katawan natin na ma-access yung energy na nasa atin na talaga. Kaya mas matagal nagugutom at nagagawa na mag-fasting ng mahaba. Ganon yung nangyayari nun, sir. Bali yung katawan natin lumilipat sa pagiging fat burner kaya mas matagal magutom. Pero bago mag-switch papunta doon, eh kailangan nyo munang aralin at it takes time. Hindi agad-agad na magpa-fasting ka kagad. Hindi talaga magiging okay mangyayari nun. Kaya mag-join lang kayo sa mga Facebook group na naglo-low carb at intermittent fasting. Yun ang sagot ko doon. Sir, wake the fuck up! Shout out pala kay Otsen Relambon, dati kong kasamahan na guard sa ABS-CBN. Shout out kay Moises Yen, naka low carb intermittent fasting lifestyle din siya at yan yung picture niya. At shout out Taco Shih Tzu.